Panginoon, iadya mo ako at ang pamilya ko sa kapahamakan. Gusto ko pang makita ng buo ang pamilya ko. Gusto kong umuwi kay Jose.
<clears throat> Gusto ko kunin ang oportunidad na to para humingi ng tawad sa iyo, ha? Kasi naging masyado ako mapaglihim. At dahil doon, maraming hindi magagandang bagay ang kinalabasan noon. Ngayon, gusto ko nang iwan ang pagiging mapaglihim ko itong taon na to. At sana makapagsimula tayo muli ng isang maganda, mapayapa, tahimik, mapagmahal na bagong taon.
Panahon na para anyayahan ang pamilya Aguinaldo dito sa mansyon. At gusto ko rin makita isa-isa ang pagmumukha ng pamilyang Aguinaldo bago ko sila pabagsakin. Can you please invite them? With pleasure, Mama.
Tita Ninang, alis ka na talaga. Iwan mo na ako.
Noel, magpakabait ka dito, ha? Especially to your mom and kay Lola.
Bait naman talaga ako, ah.
<laughs>
Ben, Tita Ninang, wala na nga akong kakampi dito eh. Umalis na nga si Manny, naalis ka pa.
Kakampi mo lahat ng tao dito. They all want the best for you. Especially your mom. Kahit hindi niya masyadong pinapakita sa'yo.
Babalik ka pa ba?
Oo naman. Babalik at babalik ako dito because this will always be my home. You guys are my home. I'm gonna miss you. Yakap naman. <laughs>
Ay, nako. Hope, nandyan na yung service mo. Iniintay ka na rin ng mga kapatid mo. Sigurado ka ba hindi ka na magpapahatid sa amin?
Naku, wag na ma. Baka mag-iyakan pa tayo doon at hinihintay ako ni Eric. <laughs>
Magpapakabait ka doon, ha?
Oo naman, ma.
Sige na, Tita Ninang, let's go.
<clears throat> Ang ganda-ganda mo talaga, Faith.
Jose, mag-asawa na tayo. Hindi mo na ako kailangang bolahin.
Hindi naman kita binobola. Totoo lang yung sinasabi ko. <laughs>
Kilala mo ba mga Dominante Cruz?
Ang alam ko lang, dating kasosyo ni Anton si Fernan Dominante Cruz. Yung asawa nung Elvira. Maliban doon, wala na akong alam. Siyempre, yung asawa mo, no? Maraming maraming sikreto yun.
Dating asawa. Dahil ikaw na ang asawa ko ngayon.
Kinakabahan ka bang makilala mo sila?
Hindi naman. Naisip ko lang na magiging malapit na ang mga pamilya natin dahil kay Noel.
Ay, mabuti naman. Nakausap mo na ba si Love? Kasi magmula nung natanggap niya yung imbitasyon ng mga Dominante Cruz, mukhang hindi siya mapakali.
Noel, okay lang ba magsuot ka na lang ng shirt na pwede mong ituck? Tsaka yung camo jacket, don't na lang wear that.
Ma, ito yung gusto ko eh.
Love, hayaan mo na yung bata. Alam mo naman, broken-hearted yan dahil wala si Mylene.
Hindi na po ba babalik?
Well, doon na muna siya sa lola niya. Palagay ko, hindi muna siya babalik. Teka nga, ang sabi ni Jose, hindi ka daw mapakali.
Yun na nga, Ma eh. I have a bad feeling about this lunch. Anong gusto ng pamilya ni Richard sa atin?
Relax. Siyempre, gusto nilang makilala si Noel and pamilya niya yun.
Oh, Manang Kitty, ano yan?
Chicken casserole.
Oh, ba't ka nagdala? Eh, sila naman yung nag-invite eh. I'm sure may nakahain na doon. Nag-abala ka pa.
Ay, naku Joy, hindi ako na pumunta ng gera ng walang dalang bala, no? Baka mamaya hindi masarap magkain doon. Tumirik ang mata natin sa gutom.
Wow, ikaw ha. Wala pang lunchtime, parang ang sarap na ng mga putahe mo.
Manang Kitty talaga. Well, unfortunately, yun lang talaga mabibigay nila. Bodies.
Eh, ano ba talaga hanap mo?
I'm not looking for something serious. Yung pampalipas oras lang. You know, after what I've been through with Alex, di ba?
Di kaya susubukan nilang kunin si Noel sa akin? Ma, I've lost so much already. Pa, Noel's all I have. I can't lose him too.
Love, karapatan nila na makilala si Noel. Karapatan din ni Noel na makilala ang pamilya ng papa niya. Alam ko may galit ka kay Richard. At ganun din ang pamilya natin. Pero wala na siya. Wala na tayong magagawa dun. Kailangang pabayaan mo si Noel na makilala ang sarili niya. And you have to let go of things, of people. Because the more you hold on to them, the more you will lose them. Halika na, maghanda ka na at aalis na tayo.
Ready na po ako, Ma. I'm done na fixing up. I'll see you in the van. Oh, hi, Carl.
Pero yung pampalipas sa oras na worthwhile naman, yung masarap sa mata.
<laughs> Naku, pareho talaga tayo. Ayun, no?
Manang Kitty!
Aba, yung katawan na yun eh. Talagang pwede mong palipas ng oras kahit 24 oras.
Manang Kitty talaga.
Love, papaalam lang sana ako. Baka mag-extend pa ako dito ng 2 weeks or more. Dahil bumalik sa AC ko yung supposedly lilipatan ko. Mahirap nang bumiyahe ngayon.
Okay, no problem. Wala namang gumagamit sa kwarto ni Hope. Doon ka na lang muna. Right? Sige, tuloy na ako.
Love,
Yes?
yung tungkol sa divorce papers, nga pala baka this week ko pa ma-email sa US. Dahil <laughs> naging busy ako sa business ko eh.
It's okay. No worry. Alright. Bye.
Alam ko kinakabahan ka na ma-meet yung pamilya ni Richard. Pwede kitang samahan.
It's okay, Carl. Kasama ko naman sina Mama. But thank you.
Jessica, siguraduhin mo walang sasablay, ah. I want them to feel the Dominante Cruz hospitality.
Yes, ma'am. Ako na po ang bahala sa lahat.
Thank you.
Ma, do you need anything?
Oh, I think everything is set. Bisita na lang ang kulang.
Ito na ang unang araw, Mama.
The moment they enter our gates, wala na silang kawala.
Noel, alalayan mo ang lola mo, ang mama mo, Tita Joy mo.
Ganda naman ng lola ko.
Oh, walan mo ako, baby boy.
Opo, Manang Kate.
Welcome! Welcome to the Dominante Cruz humble abode. I remember you. You're the driver of Anton. <laughs> What a faithful employee. Can you move the cart a little to the right? Kasi nabablock yung view ng bahay. Sige na.
He's actually...
Faith, it's so nice to see you.
Ito si Joy, my youngest.
Hello, Joy.
At ito naman si Love.
Love, Richard told me a lot of stories about you.
Well, thank you.
Noel! Oo, ang gwapo-gwapo kong apo. Yung ngiti na yan, Richard na Richard. <laughs> And I would like to introduce to you my beautiful, beautiful daughter-in-law, Karen.
Hi. Let me guide you all inside. Let's go. Nag-abala pa kayo?
Ay, naku, pasensya na po. Hindi po kami nagpupunta ng ibang bahay ng walang dala-dala eh.
Ah, sige, bigay mo na lang yan kay Jessica sa kusina, tapos para iserve din niya.
Ah, sige po.
Thank you. Hi. I'm actually your Tita Karen. <laughs> Welcome to our home. <laughs>
Faith, tara.
Well, hintayin ko lang muna si Jose.
Kayang-kaya ni Jose yan. Galing siyang driver. He knows his way around. Tara na.
He's actually my husband.
Oh! Oh, I'm so sorry. Pasensya na, Jose. Hindi ko naman alam na na-promote ka. Come on, let's go. Let's go.
Ay, excuse me, ikaw ba si Jessica?
Oo, may kailangan ka?
Naku, teka sandali. Ako si Kitty, kasama ako ng mga Aguinaldo.
Ah.
Eto, nagdala ako ng chicken casserole. Charan!
<laughs> Ikaw naman, sana hindi ka na nag-abala kasi nagluto din ako ng Jaran! Chicken casserole.
Ay, tama-tama pala, bongga. O ayan, sige, pagtabihin mo na, iserve mo na doon.
Ah, <laughs> yung sa akin kasi espesyal, binabrine ko yung chicken overnight para malinamnam.
Ay, alam mo, ganyan din ang teknik ko. Ah, ilang mga herbs and spices nilalagay mo? Kasi ako mga 15 para talagang malasa. Ayan, sige na, naku, magugustuhan nila to, promise.
Ay, oo. Sigurado ako magugustuhan ng mga driver, ng mga maid. Mamaya yan ang papakain ko sa kanila. <laughs> Thank you!
Ah, hinahamon mo ko. Sige, pagbibigyan kita.
Okay, thank you so much for accepting this invitation.
Well, sayang nga at hindi tayo lubusang nagkakilala nung nabubuhay pa yung mga asawa natin.
Ito naman kasi si Anton and Fernan. Ang tagal-tagal nilang business partners, pero bihira nila binabanggit ang pangalan natin sa isa't isa. Men and their secrets talaga. <laughs>
Hindi rin naman kasi pala kwento tong si Anton. Tsaka hindi rin ako nagtatanong. Abala rin kasi ako sa ospital.
Pasensya na, hindi kami nakapunta dun sa wake ni Anton. Late na rin kasi namin nalaman.
It's okay. It's been years. So, are you planning to stay in the Philippines for good?
Well, we still have our real estate business in the States, pero we're planning to expand here in the Philippines. In fact, we're eyeing on certain properties already. Pero syempre, ang main purpose ko for coming back is to get to know my grandson. Di ba?
Drake, we've been waiting for you. Come take a seat.
Hi, Lola.
Hello?
Come take a seat. This is your brother, Noel. This is my son,
Half-brother.
Drake.
Bro.
Sorry, di pa ako nakapag-wash ng hands ko.
Okay lang. <laughs>
Actually, Noel, gusto ka namin makilala pa eh. I want you also to meet the brother of your dad, yung Tito Luis mo. Apparently, he's not here now kasi medyo busy siya. Pero I'm sure he'd like to get to know all of you.
Oh, ba't nakabihis ka na? May 3 oras pa tayo ah. Nagmamadali ka ba?
Oo, may lakad pa kasi ako eh.
Baka gusto mo pa ng isang round.
By the way, it was nice meeting you, Amanda, ha?
My name is Arlene.
Okay, I'm sorry, Arlene. Oo nga pala, bayad na yung room so you can stay kung gusto mo, ha? Mauna na ako sa'yo, ha? Bye!
So you also like red?
Yeah.
Oh, it's also my favorite color. Actually, I noticed we share a lot of things, no? Even for the love of the color red. <laughs>
<clears throat> Yeah.
We have the same necklace. It looks exactly the same. Pero ang sabi ni Anton, this is one of a kind.
Hindi ba niya nasabi sa'yo?
Ang alin?
That the necklace you're wearing is actually mine. Nung nag-uumpisa pa lang si Fernan at saka si Anton na mag-business, wala kasi masyadong pera si Fernan para i-invest sa company. What he had is that precious heirloom. So pinakiusapan niya si Anton kung pwede niyang gamitin as collateral yung necklace na yan. Pumayag naman si Anton. Basta sabi niya, pag mabayaran mo yung utang mo, isasaoli ang kwintas na yan.
Nabayaran na nga ni Fernan lahat eh. At nautang niya, pero hindi na nabalik sa amin yung kwintas. Pero never naman din siningil ni Fernan yung necklace. Anyway, I'll get you guys some tea. Sit down, please. Excuse me.
Sit down. Thanks.
You want me to come down? Fernan, ginahasa ng anak mo yung anak ko! Ano ba ginagawa ng anak mo?
Ano pa ba gusto mong gawin ko? Magkasintahan silang dalawa. Papanagutan ni Richard si Love. Mahal ng anak ko ang anak mo.
Fernan, mataas ang pangarap ng anak ko. Siya ang susunod sa yapak ko. Sinira ni Richard lahat ng pangarap niyang yon.
Alam mo, kanina pa ako humihingi ng paumanhin sa'yo eh. Ano pa ba gusto mong gawin ko?
Fernan, kailangan mong pagbayaran ang ginawa ni Richard kay Love. Wala dapat matira sa inyo. Kung gusto mo talaga makabawi sa akin at sa pamilya ko, give up your share sa law firm.
You out of your mind, Anton?
Fernan, kulang pa nga yan sa ginawa ni Richard sa anak ko eh.
Wala ka namang malasakit sa anak mo eh. Ang iniisip mo lang, sarili mo at ang kumpanya.
Fernan, I offered you the best deal. Pero tinanggihan mo.
Get out of my house!
I guess I have no choice but to destroy you. Mawawala ang lahat sa iyo. I will burn your house to the ground.
Ikaw, Fernando Dominante Cruz, ay inaaresto namin sa kasong embezzlement of fund, fraud, falsification of documents.
Tatawagan ko yung abogado.
Ikaw ay may karapatang manahimik.
Hindi ako papayag na makulong ka na. Tatawagan ko yung abogado.
Mahal din kita. Sumunod ka ron, ha?
Ang gagawin ko lahat, Fernan! Tatawagan ko si attorney! Fernan! Wala siyang kasalanan! Wala siyang kasalanan! Fernan, wala kasalanan ang asawa ko! Umatras na ang mga mag-witness na magte-testify na sana wala kang kinalaman sa kaso.
Binayaran ni Anton mga yon.
Fernan, nawala na rin yung ibang properties natin. Nakuha na ni Anton. Unti-unti na nauubos ang savings natin.
Buti pa siguro. Sama mo si Luis at si Richard. Mga ibang bansa muna kayo. Hindi titigil si Anton hanggat hindi niya nakukuha ang lahat ng meron tayo. Sige na. Lakasan mo ang loob mo. Para sa mga anak natin.
Ano naman itong mga batang ito? Ang kalat. Luis!
Ma!
Kuya mo, umuwi na ba?
Di pa po, Ma.
Hello?
Hi, good morning. Is this Elvira Dominante Cruz, the wife of Fernan Dominante Cruz?
Yes, speaking.
Ma'am, we're calling from the New Bilibid Prison in Muntinlupa.
Okay.
We would like to inform you that your husband, Fernan Dominante Cruz, died in his cell 2 nights ago.
May alam ba kayo tungkol dito?
No, Ma. How would we know, Ma? The only way to find out is kung nandito si Papa. And we all know that's impossible.
Malay ko ba? I'm always the last to know.
Mama, naghihintay na yung mga bisita. Ma, are you okay?
Yeah. Of course I'm okay. Of course I'm okay. Panahon na ng paniningil. Sila naman ang mawawala. I will burn their house to the ground.
Baka may tinatago na naman kayo sa akin.
No, Ma, no.
Jose, may alam ka ba tungkol dito?
Ma, you know what? We will find a way para ma-verify yung kwento ni Elvira, okay?
Ma, si Lola Elvira kasi she texted.
Yeah.
She's asking kung kailan ba ako pupunta ulit sa kanila.
Can I just get back to you on this?
You've already said yes.
And I changed my mind.
Sisiguraduhin kong hindi lang siya kakamuhian ni Noel. Gagawin ko rin ang lahat para itakwil siya ng sarili niyang anak.
Ano pang kailangan mong pag-isipan, Ma? I have the right to know about my father's family. Ang damot mo!
Siya na rin mismo ang magtutulak papalayo dyan kay Noel.